Yan. Good morning, Mi.
Morning, it's around 5 in the morning.
Morning. 5 na umaga at
Sabi namin ni Jun na maglakad-lakad muna kami bago magising yung mga bata.
oo.
Let's look around the neighborhood.
Dito tayo sa ngayon sa ano ngayon? Osaka ni. Osaka, Japan. At first time natin maglakad ng ganito kaaga. Tsaka sa Japan, no? Linis sobra eh.
So sobra talaga namin pagod.
Oo.
Totoo lang, hindi pa kami nag-umagahan, hindi pa kami nakainom.
Wala pa.
So nakatulog lang kami talaga. Tapos yung mga bata. Anyway, we're here in the streets of Osaka. At magtingin-tingin muna tayo.
Tsaka napagod kami kahapon.
Sobra yung flight na yun.
<laughs> Kasi yung flight eh, dalawang flight yung ginawa namin. At lahat bago sa amin to. Yung system nila.
Oo, talagang ilang beses kami nawala.
Oo.
At the same time, yung fare namin was, ano ba? <laughs> Mali-mali na.
Ewan ko. Kasi ito, nag-stop over muna tayo ng Narita eh.
Buti na lang. Very helpful po yung mga Japanese people.
Oo. Oo, helpful. Tsaka courteous.
When we purchase yung paglabas natin, tapos tinatanong, ito na ba?
Oo.
Binalik ulit kami dun sa train.
Ayan. Pwede, hawakan mo. At titignan ko sa GPS ko nasa na tayo.
Kakatuwa itong mga vending machine round in every corner may mga vending machine. Ito na may sigarilyo, drinks.
Oh, walang ano eh. Sari-sari store. Pwede tayo.
<laughs> Ito yung yata ang sari-sari store nila.
Right. Right tayo. Ito pala, helpful to. Itong Google Maps. Sa pag-navigate sa mga area na hindi kayo familiar. Ano, ito yung streets ng Japan.
Para siyang Cambridge area tong town na ito kasi ang daming bisikleta.
Tsaka narrow talaga. No?
Remember when we first arrived sa Cambridge, ganito.
Maliliit ang bahay.
Sa England, ganito, puro bike. Actually, hindi yung binigay sa akin employer ko.
Tsaka mapapansin mo pala nila, napakalinis, no?
Bike. Napakalinis nga talaga. Wherever you go, walang tinatapon-tapon lang na basura.
Oo, ano.
At saka, napansin natin dyan, no, they just don't eat randomly.
Walang dumi. Oh, sa train, no?
Yung mga sa train, maski yung mga bata, you don't see them snacking around kumakain ng candy o no, ng chichirya o kaya ano ng mga junk food.
May train tayo. Hindi ko na na-video. Hindi ko na video. I-add ko na lang yung video pala. Wala. Mga junk food, no? Wala.
Very behave nga. Kung ako nga lang nag-ano, pulburon nun at may bit-bit akong pulburon eh.
Pero, at
Kaya samahan nyo kami.
exciting sa amin to ngayon kasi bagong-bago. Ay, ano yan?
At galing kasi kami sa bansa na yung mga sasakyan hindi ganito eh. Tuwang-tuwa kami.
Maliit. Sobrang liliit.
So, ayan eh, yung mga maliliit na
Oo. Hindi, maliit na nga sa England. Ito mas maliit pa.
yan, Mitsubishi na ganyan na parang
Oo, Daihatsu, Mitsubishi. Ganda nga eh.
ito, Suzuki. They're all looking the same.
Dito tayo, left. Ngayon, dire-diretso na makikita na lang natin siya.
Yan. Ganda ng daan nila, no?
June, you have to stay on the left.
Parang ano ni, parang anime.
<laughs> Yun yung sabi ni June.
Parang mga nasa anime. <laughs> Okay, natingnan mo.
Hey, Ethan, Ethan, did you see that?
May vending machine na naman.
Parang sa anime lang. Kasi yung mga bata, they like watching anime.
Pero, hindi pa nga natin naiikot to eh.
Hindi pa kasi.
Naikot lang natin yung Narita. Pero punta lang kami ng temple.
Oo.
Hindi kami masyado na gano. At pagod na rin. Galing, galing sa Philippines. Ang flight pala natin halos 5 hours. 5 hours ang flight.
Tsaka mas mainit po yata dito kaysa sa Pilipinas. I don't know.
34 dito.
Yesterday talagang was a shock for me yung temperature.
Ito. Iba yung init dito.
Maga talaga yung paa ko.
Humid.
Sabi ko kay John, I cannot walk.
Yan. Nakakatuwa rin. Kasi organized sila masyado. Kahit saan ka magano. Tsaka mabilis sila ni yung katulad nung kahapon, no, nag-train kami, no? Kwento ko lang sa inyo. Yung train na sinakyan namin, bumili kami ng fare ticket na basic lang, no? Initial lang. Parang one station.
Kasi doon sa machine na lang kayo, hindi na kayo doon sa mismong
Hindi kami nagtanong eh. Pero sa dulo ng machine, may ano, change, ano? Enhancement ba yan o something?
Fair change.
Fare change.
Buti na lang sa iniisip namin, since nagkamali na kami, we'll just have to push it through.
Oo. Oo, tuluyan mo na.
At bayaran na namin penalty, whatever it is.
Oo. Pero yung may fare change doon, oo, napaka-practical.
Buti lang nakita ni Miguel may there's a machine na
Palitan mo yung ano, no, yung value.
you can change yung value, no?
Yung difference ng ano, ticket mo.
Oo.
Ay, hindi 7-Eleven. At bili na tayo ni. Let's go.
What would be nice in here siguro, June, as an experience, yung talaga makakain ka ng yung talagang traditional in itself, na maliliit.
Ano yan? Japanese.
Siguro in the gabi eh.
Soba. Ramen. Tsaka yung ano pa, pakita na natin mga pagkain, mga pinuntahan natin.
Tingnan kami sa 7-Eleven, tingnan natin kung kasabi ni June marami raw dito makikita.
Para ma-share natin sa inyo. Ayan. Meka na. Let's go.
Let's go and have a look.
Tubig, no? Water. Yung malaki.
Ayan, tubig, yan.
Ano yan?
Ito natural mineral water.
May translation ba?
Oo, yan.
Oo, akin na. Ikaw na kumuha. Lagay mo lang sa akin, ha?
Ito mura.
Dalawin mo na. Let's get two. Bakit green siya, hindi blue?
Yan o, natural mineral water. Sige. Noodles.
Noodles. Kasi yung noodles?
Ito yung ano, mamaya na lang yung mga bata.
Mamaya mag-ano naman tayo. Mag-ramen pala tayo.
They want.
Mag-snack sa gabi. Ito mga ano to.
Chichirya.
Ano yung bread? Loaf of bread. Ah, loaf of bread. Ito ni pandesal. Ay, hindi. Ano siya, parang croissant.
Ito yung loaf.
Ayan, loaf.
First is.
Hindi umagahan.
Kaya nga. And
Bacon tsaka ano.
ice cream to ice cream.
Yan.
Noodles sa umagahan.
Ha? Hindi, may bread.
Ito yung mga ano nila, dried sausages.
May toast eh. Snack ata. Or something.
Nakakatuwa ang tasty dito, June.
Ayan.
Kasi pang tatluhan lang, pang apat, anim, lima.
Tasty. Bilang lang, no? Parang hindi sayang, no?
Tama na yung siguro yung lima, no?
Yan. Okay na yan.
O, yan na.
Ito na pinamili namin.
Hindi ko mahanap yung bigas eh. Tsaka ano na lang, I'm gonna get coffee.
Teka na. Yung kape. Ay, yung kape.
Tsaka yung mga bata, yung may like ng ice cream.
Kape na lang.
Dito yung ice tea.
Yung juice, no? Yung juice nila.
Ito yung ice tea dito.
If not, wala. Water ka na lang.
Instant jasmine.
Water na lang.
Ah, sige. Tapos kuha ko ng coffee.
Tsaka coffee.
Doon sa labas, na may nag-coffee doon.
Ah. Water lang. Hot latte.
Okay, let's get one.
Ayan, kape ka na eh.
Yes, coffee coffee na ako, as you know.
Ang galing ng shop, no? <laughs> Ang galing.
Water.
Kasi mga produkto hindi natin meron, no?
This is coffee fresh, gum syrup, zero calorie.
At, hindi, nakabili na tayo sa ano, 7-Eleven. Kasi yun ang pinakaunang bukas eh. Sa ganitong oras, alas 5 ba naman na umaga. Kasi may konting jet lag pa tayo.
At I want the kids na hindi maging grumpy.
Kumain na.
So, may pagkain na kaagad pagising nila.
Oo. Saka ano, breakfast lang para hindi ano, mabilis lang tayo.
Kasi itong trip na to, we said sa mga bata na sa inyo ito. So, be the one to decide kung saan niyo gustong pumunta.
Oh, ko. Saka ano ni, gusto nila pumunta ng thrift store. <laughs> Yung mga ano, kumbaga sa ano sa atin yun, parang charity shop o hindi, no?
Oo, gusto nila ma-experience yung thrift store daw. Bihirang Ethan na ito.
Oo.
Sabi niya, punta ako ng thrift store, nagdala ng £350 para sa kanya lang daw. Bibili niya.
Isa si Miguel naman, 900.
Mamimili daw siya ng 900 naman si
900 pounds. Sabi ko, anong gagawin niyo, bibili niyo?
sa thrift store lang. Sabi ko, ano ba yun, anak?
Sabi nila, ano nila, mga branded daw.
Yung mga branded daw bibili nila doon.
Ewan ko doon, hindi pa nga tayo nakakarating doon. Saka ang struggle pala natin dito, no? Sa Pinupuntahan natin. Yung pera pala yung currency, no? Isang issue ang currency sa amin. Oo.
Pero we'll show you kung ano yung nabili namin and
Yan. Isang issue yun, currency pag lumipat ka sa ibang bansa. Dahil hindi niya maintindihan yung pera. Gulo talaga.
pero organized na nga dito. At saka they don't pressure you na magmadali, magmadali.
Oo. Yan, dire-diretso lang.
Pero ang pinaka-importante for the day is that I've got my coffee.
Oh. Check, check. Dito ni, left. Straight, straight tayo.
Dito tayo, River.
Straight. No, straight. Isang straight lang pala at ginulo lang tayo ni Google. <laughs> Ni Google Maps. Isang straight as right lang tayo. Ayun, at mag-umaga na tayo.
Please.
Gigising na rin yun kasi may jet lag pa yun yung mga yun.
Pero ang pinaka-best nito, nakatulog kami finally.
Napagod lang tayo.
After arriving in the Philippines, siguro a day and a half, umalis na naman kami.
Oo.
Kaya pagod na pagod yung katawan.
Yun, iba na naman yun. Ibang video na naman yan. Panoorin nyo na lang. At hindi tayo masyado nagbibideo dun. At binisita lang namin pamilya namin. At hindi pa kami kompleto nun halos. Sa Bicol pa tayo pupunta.
Pero hindi pa nila alam sa Bicol na nandito na kami sa Asia.
Oo. Sa Asia. At excited itong dalawang anak namin kasi ito talagang purpose namin pumunta sa Japan.
Natuwa sila, nakita nila yung mga pinsan ulit nila.
Tsaka yung family. Oo, yung family talaga. Kita-kita sila. Halika na ni.
Tama?
Let's go. Hello, ni. Nakarating tayo sa apartment.
Yes, at sa booking.com pala namin ito binook.
Yan. Oh, binook yung apartment.
At sabi ko kay John, I really want to have a proper breakfast kasi yung, although maganda, sarap naman yung breakfast nila, may miso soup.
Oo.
I wanted to have yung parang traditional na parang Pilipino.
Naghahanap ka ng ano, no?
<laughs> Anyway, give me the water.
Adobo, tsaka ano.
Anyway, sa Pilipinas naman, pala mga bag galing sa airlines. Thank goodness I took it sa Etihad.
Yan, sa Etihad naman to.
Kala ko ano lang.
Ang galing, no? Ano, this functional.
So, it was a functional. Functional siya.
Yan. Ito muna, itong eggs.
And eggs. I got some eggs.
Yan. Halos kasing presyo rin sa England, no?
Limang tinapay.
Yung cost. Yung cost nila dito.
Kasi nasa 7-Eleven tayo. Pareho lang ito.
Di pa natin napuntahan yung ano, sa mga local, no?
This would have been the same siguro if we were shopping sa England. The same cost for maybe less than that. A little bit less than that.
Yan. Cabbage. Ah, coleslaw. Sarap to.
Cost I wanted to have. Tsaka hindi ako makakita ng bigas, so I just bought this one.
Ito, grilled fatty pork.
Nagustuhan ni Miguel yan when we ate in the restaurant yesterday.
Yan. Saka naghanap tayo ng kanin pala.
So ito na lang binili ko.
Ito, luto na. Fried rice with pork and egg.
At saka I'll have egg with some ham or bacon, whatever this is.
Yan.
That's it. And we'll have some bread. As simple as that.
O, sige na.
Yun ang umagahan namin ni June and mga bata this morning before we explore Osaka.
Oh. May breakfast na kami. Osaka. Sige, sama kayo sa amin. Ayun na.
Wala ka naman biscuit na. Saka mo siya kakainin.
Keso yan?
Hindi, para siyang crumbs na hindi ko maintindihan eh.
Tempura. Ayan. Ayos na.
Sarap.